Dito tayo kakain sa number 1 na kainan, sa Road 1. Ha. Bubuffet tayo, buffet ng gulay. Mura lang dito. Ampalaya, bitter gourd. Maganda to sa may diabetes. Hindi tataas ang sugar level mo rito.
Isang kanin. Isang kanin na.
Madam, yung kape ko. Ah. Ah, ano? Ay, wow. Ano ba to?
Andito yung kalahati. May anong patimpla na naman.
Tignan mo ang kape natin, oh. Starbucks. Dito sa Starbucks, magbubuffet ng gulay.
Isa ko nito.
Ay, nilagyan nyo na asukal?
Ay, hala ka. Oo nga pala.
Ako, tamis. Di bale, di bale, di bale. Lagyan ko na lang mamaya.
Nakalimutan ko.
Tamis.
Hindi, dagdagan
Tapon mo na, tapon mo na lang yung kalahati. Ay, ano to? Hindi ako umorder niyan.
Ay, kanino ba yun?
Ay talaga, sir. Tignan nyo. Dito kayo sa Road 1, may libreng sabaw. May kasama pang buto, oh. Saan ba to? Nilaga, sarap. Sulit. Oh. Buffet. Buffet tayo ngayon dito sa Road 1.
Tapos, tinawag ako bigla, no?
Pag weekend kasi sila, buffet dito. Buffet, kunin mo lahat ng gusto mong kunin. Pero hindi ka na babalik. Buffet na ito, ampalaya. Ampalaya, pampasaya. Ito, liver and gizzard. Ito lang ang meat ko, the rest, puro vegetable na ang kinuha ko. Sarap ng ampalaya nila, hindi masyadong mapait, saka tamang-tama lang, hindi masyadong maalat. Medyo masarap yung pagkatimpla ng paminta. Sarap. Parang adobo. Parang adobong manamis-namis. Liver and gizzard. Saan ito?
Tigas ah. Tigas. Ang alat ng, ay, ang tamis ng timpla kaya pinatapon ko yung kalahati, pinadagdagan ko ng mainit na tubig. Eat all you can dito eh, pero pag hindi mo naubos, doble ang bayad. Kaya, ang kukunin mo lang, yung kaya mo lang ubusin. Oh. Nakadalawang pan na ako. Parang nung nasa California ako, binuat ako ng anak ko sa isang Japanese restaurant. May bukal ito, dumadala yung kanya, no? Nakaganon, kukunin mo na lang yung gusto mo, dadalhin sa harapan mo. Kukunin mo na lang ganun. Sushi, sashimi, oh, dumadala, iba-ibang klaseng sushi, tsaka sashimi, tsaka mga, anong tawag doon? Yung prito na breaded, ang tawag doon? Sushi, sashimi, tsaka basta ganun. Yung breaded na shrimp, kumain, kuha ka lang ng kuha, tofu, no. Ito ang gulay na hindi ako nagsasawa. Itong adobong, ano to? Sitaw. Hindi ako masyadong nagkakanin kasi bata pa lang, kanin na kinakain ko eh. Sawang-sawa na ako sa kanin. Hindi. Mataas kasi ang blood sugar natin eh. Kaya iwas tayo sa kanin. Kasi nagiging sugar yan eh. Kaya karamihan ng mga Asians, isa sa pinakamataas na sakit nila is diabetes. Almost 80% diabetes. Kasi rice eating country tayo eh. Philippines, Asia, rice eating people ang mga Asians. Kaya common sa kanila ang pagtanda nila, common sa kanila ang may diabetes. Halos lahat ng kakilala ko eh, na kasing age ko, may diabetes. Taas ang sugar level.
Pag may diabetes ka, daming complication yan. Ako, kaya ako na-stroke dahil sa diabetes eh. Ang explanation sa akin ng doktor, masyadong malapot na yung dugo ko. Nahirapan mag-pump yung heart ko ng air sa brain. Kaya may mga namatay na brain cell. Kaya naparalyze kalahati ng katawan ko noon, no? Buti na lang, itong ginagamit ko, hindi ito. Ito, naparalyze ito. Hindi na bumalik yung dati niya. Ito, buti lang, itong ginagamit ko, hindi ito. Oo. Pag nagmamaneho ko, di ito. At saka pag nagsishift ako ng gear, di ito. Diba? Ito naman, chopsuey. Yan, chopsuey. Basta gulay. Pampakulay ng buhay. Nilaga. Nilagang short ribs. Ito, libre lang to. Kaya, short ribs, kakamayin ko. Baka short rib na, short ribs. Short ribs o ribs ng pork ribs. Yan. Na. Ito yung last na gulay, chopsuey. Meron pang binagoongan eh, kaya lang maalat, kaya hindi na ako kumuha. Ano, buffet. Ang buffet rito, isang kuhanan lang. Kunin mo lahat ng kaya mong kainin. Sabi, hindi, wala nang balikan. Kunin mo lahat ng gusto mong kainin. Pero pag hindi mo naubos yan, yari ka, may penalty.
Kaya kunin mo yung kaya mo lang ubusin. Para hindi nagsasayang dahil ang daming hindi kumakain dyan. Ang sarap ng pagkaluto. Malutong-lutong at manamis-namis yung gulay. Sarap. Ito ganitong luto ang gusto ko. Medyo crunchy pa yung gulay niya. Ayoko na malabsa. Magaling sila mang mag-timing ah. Magaling sila sa timing ng pagluluto. Alam niya kung kailan kuwan luto na ng maganda sa pakiramdam at panlasa. Ngam. Kainan sa Road 1. Itong soup, kahit na hindi mo maubos to, okay lang yun kasi sila naman nagbigay eh. Hindi naman ikaw ang kumuha eh. Kaya masarap siya. Maganda pampalasa rin ng paminta, no? Pag nagkamali ka ng timpla, pag napaalat o napatamis, lagyan mo lang ng paminta, hindi na mahalata yun. Makukover up na.
Sabi ko si nanay. Ano ba yan?
Ang sarap. <clears throat> Yan, napadighay tuloy ako. Sige, bye-bye.